Lubog pa rin sa putik ang ilang lugar sa bayan ng Saint Bernard sa Southern Leyte ilang linggo matapos hagupitin ng Bagyong Tino. Naghatid naman ng tulong sa mga residente doon si Leyte Representative Martin Romualdez. Yan ang umarangkadang balita ni Don Chu.
Dalawang linggo na si Aling Diosdada sa basketball court na ito na nagsisilbing evacuation center sa Barangay Atuyan, Saint Bernard, Southern Leyte. Nasira kasi ang kanyang bahay nang magkaroon ng mudslide dahil sa Bagyo Tino. Walang natira sa kanyang mga ari-arian na nilamon ng rumaragasang putik.
Wa lagi, sir. Na di mga sinina hinatag ni. Sini bisan usa wa. Tay di kan lapok kon dito, sir. Pag lapok sa mga naog na dito.
Sa Barangay Catmon, nagtulong-tulong naman ang mga residente at volunteers sa paglilinis ng Catmon Integrated School. Suspendido pa rin ang klase sa nasabing paaralan matapos itong magtamo ng pinsala dahil sa bagyo. Ayon kay Mayor Joylene Bungcaras, patuloy pa rin inaalam sa ngayon ang halaga ng pinsalang iniwan ng Bagyong Tino sa lugar.
Nangangailangan pa rin ng tulong sa lahat ng mga agencies, sa lahat ng mga kababayan namin sa Saint Bernard dahil marami kaming barangay na naapektuhan talaga.
Bilang tugon sa pangangailangan ng mga residente, nagparating ng tulong si Leyte Representative Martin Romualdez kaninang umaga. Mahigit dalawang libong kilong bigas, noodles, kape, mga dilata, balde at sleeping kit ang natanggap ng mga residente. Mula sa F M R Tacloban, Don Leandro Chu ng P R T V News, nagseserbisyo para sa Pilipino.